Dapat bang sabihin ang move on sa ex, Benny? Charot.
Teka lang, hindi ako makamove on kanina sa sinabi sa sinabi ko na ano, nineteen ninety-nine talaga
Teka, ah, yes, go.
Talaga nag-research siya.
nagsimula. Nagsimula nung ah, ang Tabing Ilog ng March fourteen, nineteen ninety-nine at
Ang Tabing Ilog.
At
natapos ito ng October nineteen, two thousand three. Ang tanong ko ngayon,
Oh, kailan,
kailan pinanganak?
kailan ipinanganak si Vivoree?
kailan pinang si Bible, si Vivoree?
Vivoree.
Ah, anong
Oh, go.
Kailan?
kailan?
Kailan? Ay, research mo, kailan
Kailan nga?
Nagre- nag-research ka, di ba?
yan?
Sabi mo?
Ikaw ang nagsabi eh.
Ikaw, oh.
Ang research ko kung kailan.
Ay, malabo pa rin pala.
Ay, yun.
Bumunot na nga tayo.
Oh, bumunot na tayo, di ba?
Ewan ko sa'yo. <laughs> Okay, dapat bang?
No.
Pero alam ba sa research ko kanina, si Vivoree ay wala pang Tabing Ilog.
Yes.
Hindi ko lang matandaan kung anong
Wala pa.
Kaya nga.
year. Oh. Sa akin, maybe tahimik muna ako.
Okay.
Yan.
Ulitin mo yung tanong. <laughs> Dapat bang?
Eto na, dapat bang sabihin na move on na sa ex?
Sa ex?
Yes.
Ako, yes.
Why?
Tapos na yung kabanata niyo, ba't hindi pa kayo mag-move on? Eh, may kanya-kanya na kayong buhay, di ba? So, dapat maganda na ang takbo ng, baw- ng buhay ng bawat isa.
Parang expert ako dito <laughs> ngayon.
Oh, go, Benny.
Oh.
Parang, alam mo, para sa akin, no need na.
Eh, eh, ikaw hindi ka maka-move on kasi.
Alam mo kung bakit pag sinabing ex, ex na yan, ex na yan, tapos na yan, move on na, automatic.
Kaya nga, move on na. Oh.
Alam mo, pag sinabing tapos na, tapos na, wala nang move on, move on, wala nang ano-ano.
So, hindi ka no.
So, kung gusto mo talaga tapusin, bakit ka nakipaghiwalay?
No ka, di ba?
O, di ba, no nga, dapat
Oo nga. Dapat na sabihin mo, yes. Dapat sabihin mo sa ex na, move on na.
Oo, sa'yo no na.
Ikaw ang no eh.
sa akin,
Hindi, hindi, ang pinopoint dito, Benny, ang pinopoint dyan, halimbawa,
<laughs>
no need.
ex mo si, hindi, makinig ka.
Oo.
Kinig.
Okay.
Sabi ni, ano, sabi ni Pilar, halimbawa si ex mo si Pilar, sabi
Tapos na.
Ah.
niya, ah, mag-move on ka na, Benny, parang ganon.
Move on ka na. Kanya-kanya na tayo.
Dapat bang sabihin, parang ganon. Ang sabi ni Pilar, yes.
Yes.
Dapat sabi,
Ah, so, mo- mo- moving on ang
Move on, oo.
oo, oo, na yung,
pinag-uusapan natin dito.
Ay, nahilo.
hindi yung ex, yung ex ang magsasabi, halimbawa, no, magkaaway kayo, eh dapat wag ka nang makialam, mag-move on ka na.
<laughs> Tama.
Dapat bang sabihin niya ng ano, ng ex?
Yan. <laughs> Parang nahilo.
Yan.
Bakit ba kailangan sabihin, di ba?
Ah!
O, yun nga yun ang sinasabi.
Diyos ko, bakit
No.
O, di mag-no ka?
kailangan pang sabihin?
Oo.
Automatic na yun pag, pag ex na, wag na!
O, yun na nga, move on na, di ba?
Eh, paano kung nanggugulo nga yung ex?
Move on na nga eh.
Ay, sampahan mo ng kaso. <laughs>
<laughs>
May T R O. <laughs>
O, ipati yan. <laughs> Ipati yan. Hindi, sa totoo lang,
Hello.
Oh, mm.
honestly, kapag yung ex na nanggugulo pa sa'yo, may ano pa yan eh, may bitter pa yan eh.
May
May feeling
May
bubog pa.
pa.
bitter pa yan eh.
Ah.
Hindi pa yan nakakapag-move on. Kaya,
So,
So, pababalikin mo.
kaya dapat, i-let go mo na yan.
oh.
Oh, ikaw nga nilet go mo, eh siya.
Mag-let go ka na. Eh, bahala siya. Mag-let go rin siya.
<laughs>
Maghanap na rin siya ng ibang kandungan.
O kaya nga sasabihin mo sa kanya, mag-move on ka na, ex.
Yes. Hindi na
<laughs>
Oh, so, so, pero ipaglaban mo yung no.
kailangan ng...
Hindi,
No nga, no talaga, no.
Ano, magulo ka.
Hindi na kailangan.
<laughs>
nalilito siya. Anyway, tapusin na natin to kasi hindi alam, hindi alam ni Benny ang pinaglalaban niya.
Okay, basta panalo ang yes. <laughs>
Hindi ko maalam, hindi ko talaga, hindi ko ba, hindi ko mag, hindi ko matumbok
Diyos ko, kumakampi ka kay Pilar.
Kasi nga,
talaga, Pilar.
Day!
Kasi ang alam ko lang,
kasi nga nangyari sa kanya.
Day!
kasi ang alam ko lang, Pilar, pag
Nangyari sa
Alalahanin mo,
sinabing ex,
kanya, tapos na.
huling linggo ng ating ano, huli,
lutang na naman, di ba?
Pilar! Makinig ka sa akin!
Next week, huling linggo ng season two natin, Benny.
Pilar!
Alalahanin.
Makinig ka!
Nakikinig kami, ano ba?
Kasi yung no, akala ko no need.
Wow! Wow!
No.
Hmm.
May, may, nakala, may nakalagay bang need dyan?
Hindi. Pero ga- pero ganito, friendship, ang point talaga ni Miss P, dapat hindi ano, hindi sa ano, dapat sa dapat bang sabihin, sabi mo yes. Dapat sabihin talaga mag-move on ka na, parang ganon, di ba?
Oo, sabihin mo na, mag-move on ka na. Tapos na tayo eh.
Oo. So yun ang point talaga.
Paano sasabihin, huwag kang mag-move on, gano'n?
Hindi. Pag ano, ibig sabihin, dapat bang sabihin ng ex,
Hindi. Kasi may dinadaanan niya kasi kaya ganyan yan.
Hindi lang dinaanan,
oh, di ba? Alam mo, pati ako nalilito tuloy.
Oo.
tinambayan ko to. <laughs>
<laughs> Nakatambay pa rin siya dyan.
Oo.
Tinambayan ko to, hindi lang to dinaanan. Parang may pain ulit na bumalik sa akin, naluha tuloy ako.
Ayan na, kaya hindi mo maano yung sagot mo, hindi mo madirekta.
Oh, hindi, basta, basta ganito 'yon, di ba? Halimbawa nanggugulo yung ex, di ba? Dapat bang sabihin ng ano ng ng ex na, oh, dapat mag-move on ka na.
Next din.
Sabi mo yes, di ba?
Oo, oo, oo.
Oo, normal.
Ay, iprangka mo, sabi mo, mag- mag-move on ka
Eh, syempre nagkakausap
Hindi kasi nga
na, gano'n.
naman kayo nun, di ba?
nanggugulo eh, di da, dapat move on na girl, di ba?
Oo.
Pero minsan, eh, no, kasi hindi mo rin masisisi yung ano eh.
Ay, dead man na lang, di ba?
Al- nasa maybe na ako, hindi mo na ipaglaban ha.
Ah, sorry.
Ako na nagsasalita ha.
<laughs> Sorry.
Yun.
<laughs>
Nakatambay ka pa rin kasi sa no.
Oo. Ginugulo mo ako eh, winawala mo ang sinasabi ko eh.
<laughs> Go!
Pinapainit mo ulo ko.
<laughs>
Aray ko!
Diyos ko, hindi, hindi, hindi mo na nga naipoint ang punto mo eh.
Sabi sa'yo, hindi nga siya makamove. Siya ang hindi makamove on. Dapat mag-move on ka na, Benny.
Aray ko! Ba't parang, ba't parang ngayon?
Nakakaloka!
Parang naiyak ako sa move
Mag-move on ka na.
Day!
on.
Ikaw ang mag-move on na.
Diyos ko! Huling linggo na nga natin next week ang season two, gaganyan-ganyan ka pa. Baka hindi tayo makamove on sa mangyayari.
Ikaw ang mag-move on. Naku, ayan na.
<laughs>
Parang, parang hindi ko na kaya tong ano.
Magano ka na nga.
Ano pang pinagdadaanan mo sa ex at hindi mangiyak-ngiyak ka ngayon?
Nakatambay siya kasi.
Hindi, medyo ano pa rin ako ngayon dahil medyo down pa rin ako kasi nakarelate naman ako dito.
Ay, may drama ka na naman.
Bakit ito ang pinag-usapan natin?
Ayan. Eh, sa'yo napunta eh.
Move on, move on.
Bahala ka. <laughs> Okay.
Yan.
O yan.
Ay, Diyos ko.
Para mas masaya. Sige, magbasa ka.
<laughs>